Magandang umaga sa inyo, mga guys. Andito na naman tayo sa may Quiapo Church. First Friday of the month. Ayan, October. At marami na naman tayong mga kababayan na mga pumunta rito sa Quiapo Church para makapagsimba lang, guys. At medyo may masamang panahon na naman kapag <laughs> napunta tayo dito sa may Quiapo. At kahit umuulan-ulan ay may mga dalang payong yung ating mga kababayan para makapagsimba lang po dito sa Quiapo Church. Ayan, dami pong mga deboto na mga nagsisimba na andito po sa labas. Kahit umuulan ay matyaga pa rin po silang nag-aantay dito sa labas na makinig ng misa.
Magsitayo na po ang lahat.
Ayan, ito po yung sitwasyon dito sa Quiapo Church. Grabe. Pag mga araw talaga ng Friday ay marami tayong mga deboto na napunta po dito.
Walang bayad doon. Yung dalawa. Si Keisha. Si Keisha.
Ito po yung sa may harapan ng simbahan. Maraming mga nagtitinda rito na sampagita. Ganito po talaga pag first Friday ng buwan. Marami tayong mga deboto na dinarayo po ito na simbahan.
At sumaiyo din.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanak ng Diyos, kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong
Ayan, nagmimisa si Father.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakalublob ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan upang ang sangkatauhan ay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa, ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak, ay magpakintapat nawa sa aming magkamit ng lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo na po ang lahat.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Baruch. Matuwid ang Panginoon naming Diyos, ngunit lubos kami
Ang dami mga nagtitinda dito ng mga souvenir.
Kaming mga taga-Huda, mga mamamayan ng Jerusalem, pati aming mga hari, mga pinuno, mga saserdote, mga propeta,
Mamili, mamili! Huwag ka nang humating!
May bagyo. Bagyo.
Kailangan po natin maghanap buhay.
Ah, oo.
Para sa mga anak.
<laughs> Yan. Tama, tama. Yan. <laughs> Kaya sabi ni ate, kailangan daw maghanap buhay para sa mga anak. Tama naman po yan. Dapat naman po tayo ay naghahanap buhay para may maipakain sa ating mga pamilya. Ah, dito naman tayo guys sa bandang tagiliran. Grabe oh. Dami mga deboto talaga na nagsisimba ngayon oh. Kahit maulan, kahit may bagyo ay hindi hadlang ang ulan. Kapag yung pananampalataya talaga ay galing sa puso natin. Yan.
Boss, anong unit, boss? PC? Tempered. Ah, vlogger ka, vlogger. Anong vlog mo?
Isarog Man, YouTube channel.
Ayos. Sige.
Okay.
Mapanood mo, Isarog Man.
Oo. Okay.
Ayun, vlogger.
Mag-vlog muna tayo. <laughs> Ayan. Shout out. Okay, Marawi. Okay, yan.
Shout out sa tiga Marawi.
Sino sa Marawi?
I miss you, Marawi.
Okay, sige. Yan, yan. Followers natin. Thank you, thank you. Assalamualaikum. <laughs> Okay, yan. Tama ba? Assalamualaikum. <laughs> Taga Marawi pala si sir. Shout out sa mga taga Marawi. Ayan, mga kaibigan natin na mga kapatid na Muslim.
Sa Diyos.
Ayan, may mga kaibigan tayo dyan sa Marawi. Malayo yan, Marawi City.
Poon, iligtas mo kami ngayon.
Yan, dito po yan sa tagiliran ng simbahan mga guys. Yan, dami mga nagtitinda rito ng mga mabibili. At tulad nga ng sabi natin, at kahit maulan-ulan ay maraming mga nagsisimba na nagpupuntahan dito.
Katawan ng mga lingkod mo'y ginawang pagkain niyong mga ibon. Ang kanilang laman sa mga halimaw ay Dahil sa ngalan mo, poon, iligtas mo kami ngayon. Dugo ng bayan mo'y ibinubo nila sa mga palibot nitong Jerusalem. Animo ay tubig sa dami ng patay ay walang naglilibing. Ang kalapit bansang doo'y nakasaksi, hindi mapigilan yaong pagkahawak. Lahat sa palibot ay humahalakhak sa gayong nakita. Iyang iyong galit sa amin, o poon, hanggang kailan ba kaya matatapos? Di na ba titigil
Grabe, daming mga kapatid natin na nagsisimba.
Dahil sa ngalan mo,
First Friday of the month, October 3.
Huwag mong parusahan kaming mga alagad sa pagkakasala ng aming magulang.
Yan, daming mga nagtitinda dito sa labas guys. Mga sampagita, mga kuan, souvenir, may mga
Poon, iligtas
tawag niyan, mga sari-sari mga mabibili dito sa labas. Yan. Sa sobrang dami ay hindi na natin mapangalanan guys. <laughs>
Kami nagkasala'y patawarin ganap.
Yan.
Puri sa iyo ng makulay,
Yan. Si ma'am, yan. Ito may mga nagtitinda na mga alahas na kuan. Alahas na may susuot sa pamamasyal. Ayan. Salubungin na natin yung mga magsisimba. Ayan, ayan.
Yan, yung mga gustong magsimba rito ay madali lang mahanap po yung simbahan. Yung kahilera lang ng Carriedo, Quiapo. Yan. Okay. Yan, ito po yung mga magsisimba guys, nakakasalubong natin. Ayan, yan po ang mga magsisimba guys. Dami. Yung iba mga pauwi na, yung iba ay papunta pa lang. Yan, hanggang dulo yan. Yan, yung pinaka-stasyon ng LRT sa Carriedo. Ayan. At dito lang po yan. Ayan po mga guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at pinakita po natin ang mga kababayan natin na magsisimba. Hanggang sa muli, shout out sa mga taga Carriedo Quiapo at sa lahat ng mga viewers natin dito. Ayan, thank you for watching. Bye bye. Love you all.